Dalawang sugatan sa pag-amok ng isang lalaki sa EDSA, Caloocan. Ang ugat ng kanyang pag-amok, naguguluhan daw kasi siya sa kanyang kasarian. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
May hawak na kutsilyong lalaking yan sa bahagi ng EDSA sa Barangay ninety-five sa Caloocan. Tila may hinahanap. Nasapul din siya sa C C T V habang naglalakad. Ang mga taong nadaraanan niya, napapatakbo sa takot. Dito na nagmatapang na lumapit ang isang sekyung may dalang pamalo. Pero hindi siya umubra at nasaksak siya ng suspect. Dito na kinuyog ng taong bayan ang lalaking may dalang kutsilyo. Maya-maya pa, dumating ang mga otoridad. Inaresto nila ang suspect. Nakuha sa kanya ang patalim.
Yung kutsilyo, inagaw niya dun sa nagtitinda ng pinya. Mm-hmm. Yung nagtitinda ng pinya na yon, nandun pa yun sa Balintawak, nakapwesto.
Oo. Sugatan ng sekyu.
Gusto niya akong titirahin sa dibdib eh. Eh, sinasalag ko yung kamay tapos binupulikot ko tapos sa sobrang puwersa, mat- makakuan siya eh. Malakas rin. Yun, nakuha akong timpo.
Isa pang commuter ang nagpapagaling ngayon matapos masaksak. Dayo lang daw sa lugar ang suspect na si Art de la Cruz. Ito ang paliwanag niya kaya raw siya nanaksak.
Nabigla po ako, ma'am. Kaya isip kasi ng problema. Dami po kasi ng problema. Kasi po, hindi ko po matanggap na naging ano po ako, naging dati ako si Lais.
Mensahe niya sa mga sinaksak niya?
Uh, humingi po ako ng patawad. Kasi po, naano lang po ako. Nadala lang po ako sa init po ng ulo.
Umamin din si De La Cruz na dati siyang gumagamit ng droga. Nakakulong siya ngayon at mahaharap sa reklamong frustrated homicide. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.